Chinese Garter, isa ito sa pinakapaboritong laro sa Pilipinas mula noon hanggang ngayon. Ngunit saan nga ba ito nagmula? Ang Chinese Garter, na tinatawag ding Chinese Jump Rope noong ikalabing pitong siglo. Habang sa Germany nakilala ito noon bilang Gummi Twist at elastic naman sa Europe. Noon ito ay nilalaro sa pagdiriwang ng Chinese New Year. Ito ay ipinasa mula sa henerasyon hanggang sa naging tanyag sa Pilipinas, lalo na sa mga kabataang babae sa kanilang elementarya. Simple lamang ang laro. Dalawang tao ang hahawak sa garter habang ang iba ay tatalon sa tamang timing. Pataas ng pataas simula sa bukong-bukong, tuhod, baywang, at maging hanggang sa lagpas pa ng ulo. Ang paglalaro ng Chinese garter ay nakakatulong sa pag-improve and maintain cardiovascular health, improved flexibility, balance, and coordination. Sa kabila ng pangalan nito, isa itong bersyong Filipino ng isang klasikong larong Asyano. Simple, malikhain, at puno ng mga alaala ng pagkabata.
Isa pa. Oh!